Okay guys, good morning. Panibagong araw, panibagong kakaalaman naman tayo guys. Ito lang po, uh, meron na po akong isi-share sa inyo. Katulad nung sa ating naman uh, pagla-live, kung paano ba to mag-skip o pahiga yung ating pag-live. Kasi yung iba kasi guys, uh, kanila po ang pag-live ay uh, patayo. Patayo, no? Patayo daw. Ang gagawin, ang di nila alam kung paano makapag-live ng pahiga itong uh, ating cellphone ganito. Ang alam nila yung ganito, eh yung ganito, bira lang guys sa may ads, di ba? Ang <clears throat> ang nagtatanong siya, no, uh, shoutout lang kay uh, Brodong Vlog. Uh, siya po ay nagtatanong na hindi po niya daw alam paano ba to pa paano yun. Brodong Vlog, shoutout po sa iyo. Uh, ngayon, tapusin mo tong video natin para ipakita ko sa inyo kung paano ba, ano ba ang ino-on natin para maka yung ating live ay makapag ano natin, na makapag-iga natin guys. So, uh, kailang, kailangan guys, uh, yung ano natin, sana. Uh, ito guys, oh. Kailangan kasi makarotate yung ano natin, maka-on natin tong ano, uh, rotate para umiikot yung ano natin, i-on natin. Uh, makikita niyo lang sa ano, panoorin niyo lang guys. Ipapaliwanag ko na sa inyo para malaman niyo na sa lahat po ng mga baguhan dyan, kasi karaniwan na nakikita ko ay patayo rin ang kanilang pagla-live. Patayo. Tapos, pag may nagbaba po ng link, hindi niya mapupuntahan kung hindi siya mag-go to channel. Ngayon, uh, ganito lang ngayon guys. Uh, papanoorin niyo to kung paano natin mapahiga ang ating live. Ganito lang, pahiga. Ang pahiga, panay may ads, pagbukas mo pag kung ikaw ay monetize, uh, monetize na, uh, pagbukas mo ay may ads na papasok. Pero kung patayo, uh, ewan ko, bira lang yata kung may pumapasok na may ads. Ito lang guys, uh, papanoorin nyo lang. Ito ang link na to. Uh, papanoorin nyo para malaman nyo kung paano ba uh, magla-live na pahiga natin ng ating cellphone at hindi po nakatayo. Ganito. Maganda yung nakahiga guys kasi malapad ang kanila makukuha. Malapad, malawak. Hindi katulad yung nakahiga, uh, maiksi lang. Uh, ito na po guys, papakita ko lang sa inyo. Kaya ang una natin gagawin, uh, buksan natin yung YouTube. Okay. Tapos, pindutin natin ang plus sa baba. Ayan. Tapos, I-ano na naman natin ang title. O, yun, pindutin natin yan para mapalabas natin at malagay natin ng uh, anong title ay ilalagay natin dyan, yung pamagat dyan. Ilagay natin para kung may mag-ano na makikita niyo kung anong pamagat natin. Tapos i-settings, pindutin yan. I-on yung may sign number, uh, sign dialer. Tapos pindutin natin ito. Tapos i-on natin ito sa baba para makapag-rotate na tayo sa live, makapag-iga natin ang ating live. Balik tayo. Tapos puntahan muna natin yung ano, i-check muna natin ito kung naka-on na ba itong ano, naka-on ba itong ano, para ma-rotate natin ng video. Yon. Tapos i-back na natin. I-back pa rin, back natin uh, ulit. Yan. Next, pindot natin na next. Ayan, tapos sa baba, pindutin natin yan pag hindi ka pa monetize. Sa baba, tapos next. Ganyan na lang guys, next. Tapos ito na. Um, nakaano na siya guys, ito na siya. Yan na siya oh. Uh, pwede mo na yan, uh, pwede mo ikutin, sasabay na umikot yan. Tapos pindutin mo yung go ano, uh, go live kung gusto mo na magla-live. Pag napindot mo yan, oh, umiikot-ikot na siya guys, yan oh. Uh, umiikot-ikot na. Pero kung gagawa pa kayo ng thumbnail, pindutin niyo lang parang ano dyan. Gagawa pa kayo ng thumbnail, pindutin mo lang parang lapis doon, uh, para makapunta kayo doon. Hindi ko lang napapaliwanag yun, pero alam niyo na yun. Ito na guys, okay? Pwede kayo mag-live.
Okay guys, ganoon na lang po kadali ang ating pagla-live na nakahiga yung ating pag ano, hindi lang nakatayo, uh, nakahiga ganito, uh, ganoon na lang kasimple yung guys. At maraming salamat po sa inyong papanood. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka naman sa mga bago nating upload na pamimigay natin ng kaalaman. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at Luzon, Visayas, Mindanao. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Bye-bye na, Jhonny T V Vlog. Bye-bye.